Pumunta kami dyan sa Sheng Siong Market. Thank you for watching, guys. Tara, samahan niyo ako. Dito kami sa ano, Sheng Siong. Dito lang ako, te. Bahala ka kung saan ka punta. Nagsunod-sunod lang ako sa'yo.
Hinahanap ko yung mga pasta.
Ano yan?
Parang betchin yan pero mas matapang to.
Ganon. Oh, may mga bitsin dito, marami. Ito, pasta. Ah, marami din palang mabibili dito, no?
Oo. Tulungan mo nga, hanapin ko yung pasta. Kaya lang hindi, hindi ko
Pasta daw. O yan, meron nandyan pala.
Sa'yo yun.
Sauce. Carbonara, di ba? Mag-carbonara ka? Sabi mo.
Yung
Ayan, di ba? Pang carbonara.
gawa ko ng sarili kong sauce. Kasi pag yan, konti lang yan.
Oh. Mayonnaise, kailangan mo. Yan. Ano, para saan yan? Carbonara? Ya, alam mo yan ang inaano ng amo ko. Nagsusup siya ng ganyan. Sa carbonara pala yan.
Pwede rin. May soup talaga yan, kaya lang
Pero inaano mo yan sa ano?
hmm. Ano ba yung gusto ko? Unahin ko muna yung aking ginagawa.
Glutinous daw. Glutinous. Glutinous.
Hmm, may mga ano dito. Hmm. So may karne daw kami. Oh, may ano siya oh. Sotanghon. Yan, bigas. Golden. Ay, ito masarap na bigas. Ay, mga chicken. Ah, murang bilihin dito, no?
Mura dito.
Kaysa N T U C. Ayan, guys.
Traditional lang yung bacon nila doon eh, sa N T U C. Picnic. Bigyan ko ng ganito.
Oo, picnic ham. Sarap yan.
Ito lang yung ilabas ko. Ay, ito pala.
Yung siomai.
Parang mas malaki dito. Ano itong drumstick? Ito, sa ref. Kaya, parang dito dito.
Oh, yung ano, oh. Oo, magbiko. May mura pala dito eh.
Ano yung gusto mo lang?
Ha?
Bili ako ng isang manok. Bilang kita ng isa. Ito, ito, ito kampong chicken.
Mahal man, ti.
Mahal na talaga ang manok.
Wag na, oy.
Ito. Ha? Ayaw mo? Ay, ito, oh, frozen. Mas mura. Nag-alaw din kami ng gusto mo ba?
Ayan.
Yung may mga drumstick. Ikaw ka lang to. Huwag kang mag-alala, mura lang. Ito, bilhin kita.
Wala yung, ano, te, yung frozen na baboy.
Kasi wala, wala yung amo kong lalaki ngayon.
Yung baboy ba?
So, hindi ako bibili ng baboy.
Oo.
Meron din. Ito. Ito ito ihaw ko.
Ito mura dito, baboy.
Ay, ay, meron din baboy na
Oo, meron din pala, ano, baboy na fresh.
gusto mo ng baboy?
Oo.
Ito yung
Guys, oh, ang mahal na spam, oh.
three ninety-five.
Anong three, six, ano?
Ay, ayaw ba ng manok? Ha?
Ay, ikaw.
Ayaw ba ng manok? Ayaw ba ng manok?
Meron na, baboy eh.
Ako, bilan kita ng manok.
<laughs> Yun lang frozen tea. Kasi mura lang. Sige, pag magluto ako, bibigyan din kita.
Oo, hindi kami ng ganun kasi hindi naman ako, ako ano ako sa mga ganun. Ito yung sinasabi ko sa'yo.
Hmm.
Oh, ang dami.
Oo.
Ito hati tayo. Kasi wala namang kakain eh. Gagawin ko lang tong ano eh, uh, curry chicken. O, nine forty-five, isang buong ganyan.
Oo, ganyan.
Marami na yan.
Oo.
Hati tayo, gusto mo?
So, sati tayo.
Yan sa kalahati.
Oo.
Ito, the wings din yan. Bumibili ako ng ganyan. Pero hindi ko niluluto sa amo kong lalaki.
Hmm.
Kasi yung amo kong lalaki gusto niya yung sakura lang. Chicken. Okay na yan. Kahit itlog lang. Gulay. Nakabili ba ako ng carnation?
Wala.
Kailangan ko ng carnation.
Ano na yung may papagawa mo? Oh, di ba? Tiis ng mga ganon.
Nestle.
Hmm,
Hindi ko makita yung carnation. Kailangan ko yan.
mm, chocolate. Oo nga, saan yung mga ano nila? Nakita mo? Mga carnation ba nila? Yung mga gatas na iba.
Ano yung mga Para hindi siya. Oh, ito yung bibilhin ko.
Hmm.
Salmon siya.
Pero sa N T U C, alam mo ba, yung ano, condition na ano sa Valudara is one, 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 one dollar lang.
Hmm, nakita ko kahapon. Kaya lang natatakot ako baka hindi malasa yun. Hmm, ito kasi, ito. Ah, may bibilhin ka pa dito?
Saan yung mga tinapay?
Doon.
Ikaw,
Itlog na lang, likod mo.
bilis lang pala tayo.
Hindi magtagal tayo, kaya pwede na.
Hindi mag-video-video pa ako.
Evaporated creamer. Mas mura pala yan sa ano. Itong marigold na gano'n.
Ano yun? Yung,
one fifty-seven. Ito ba magkano? Konti lang naman diferensya.
ay, tsaka hindi mo naman yung pera, pera ng amo mo. <laughs>
Hindi. Inaano ko rin, tinitipid ko din kasi ayaw ko din.
Oo. Kasi ikaw naman mag-short niyan eh. Di ba may limit?
Nasa sayo yun kung gusto mong malimit ng last, last week ng, kunwari, last Thursday of the month.
Oo. Mm.
Kung ma-overextend ka na, mag-ano ka na.
Kung may ano oh, pag mag ano ka oh. Oo. Yung amo ko. Oo.
One libre. Doon tayo sa may itlog.
Mm.
Ganito yung kape ko, meron pa ako.
Oh.
Tetarik na yun.
Sarap din. Masarap din ba?
Gusto ko matapang, dalawa nilalagay ko.
Ano yun? May cream na?
Oo, three in one din.
May mga fresh na walang ano dito. Mga apple, mango.
Garlic. Garlic.
Uy, mga, merong mga balanghoy oh. Ayun oh. May luya, may balanghoy, kamote.
Wala silang sibuyas na puti, ano? Ayan mo.
Oh, mga sili.
Sili.
Dagko sili. Uy.
Doon sa iniuwi mo kasi
Hmm. Ang bango ng sili. Dagko kayo. May mga sibuyas, kamatis.
Dito tayo, oh. Nuts.
Sa labahan pa lang mura na.
Oh, may tinapay.
Oh, mga tinapay.